Ito ang serpentina o tinatawag na marvelous plant.
At ito naman ang bayabas o tinatawag na guava plant.
At ito naman ang pangatlo, ang Hagonoy. Ito po ay napakabisang gamot para sa ating mga sugat. Ayon po sa mga eksperto,
Ito po ay nagpapahinto ng pagdurugo. Kaya ilaga na natin ang tatlong dahon na ito upang maranasan natin ang bisa at ang kapangyarihan nito. Pero bago ang lahat ay linisin po natin bago natin isalang sa takuri. Ito. Linisin natin hanggang sa ito ay pwede na nating ilaga. Pwede po natin itong ilaga mga tatlong minuto hanggang pito. Siguraduhin lang natin na malinis upang makaiwas po tayo sa mga viruses o mga bakterya. At kung malinis na ay ilaga na natin. Hintayin lang po natin na mag-iba ang kulay ng tubig, mga tatlo o pitong minuto lang. At kung magkagayo na ay pwede na nating ihain o gamitin gamot sa ating mga sugat. Huwag lang po natin kalimutan na ito po ay mga instrumento lamang ng Panginoon upang tayo po ay gagaling. Maraming maraming salamat and God bless.